Okay lang.
Kung corrupt siya dahil nagnakaw siya ng pera, edi corrupt siya doon. Pero kung corrupt siya dahil hin- hinayaan lang niya tayo manakawan ng pera, like dang-dang billion, that's also a form of corruption. Kasi siya yung nasa posisyon na yun tapos hindi niya pinigilan yung mga congressman na nagnakaw ng one hundred billion. Either way, dapat siyang makulong dahil doon.
Mm. Very clearly and loud that um, Speaker Martin Romualdez is corrupt.
Mm-hmm.
Ano ang basis mo?
Mm-hmm. Ano ang basis ko?
Basis oh, for saying that.
Well, firstly, his connect... Ah, so, una sa lahat, yung connection na, niya kay Zaldy Co and the Annabelle, and yung connection din niya kay President Marcos. Hindi siya... Kasi there are many forms of corruption. Iba-iba ang mga pagkakaintindi natin sa corruption. At para sa akin, corruption by incompetence is equal to corruption by theft or by um, actual malicious intent. So kung sakaling, kung corrupt siya dahil nagnakaw siya ng pera, edi corrupt siya doon. Pero kung corrupt siya dahil hin- hinayaan lang niya tayo manakawan ng pera, like dang-dang billion, that's also a form of corruption. Kasi siya yung nasa posisyon na yun tapos hindi niya pinigilan yung mga congressman na nagnakaw ng one hundred billion. Either way, dapat siyang makulong dahil doon.
Mm.